Kani ato nilang taon ron nyo kung nabay nagsaag diya dapita oh. Gi di agi agay, agi ka di agi. <laughs> Be. Ako na to, nabay nabay sila customer. Uy, daa. <laughs> Usa. Uy, duha ka buok. Uy. <laughs> Nganong diya man gyud mo ganahan ang agi. Lunes to Biyernes, manakop kita diha, napay usahay Sabado Domingo. Ah, ano anak man gyud mo mga agi diha. Uy, bike. Delikado ka diri bike. Basta nga narong orasa bike. Ah, siya kay ginoon sila mga yo. Dalawang bilog. Dili gina diha agyanan god. Ara mo gyud mo ganahan mangagi.